Ito na ang saido.
Kapag ganyan o, di ba di?
Hena. Eh, kung tuwa ka na tulo ka adlaw.
Sige na. So, ganyan mo. Good name, Saido Blue.
Sa Pinoy Criminal Group, anong bahagi ng kotse ang paboritong nakawin ng tinatawag na Tuesday?
<laughs>
Doon ka lang, saido, saido ka lang. Saido blue na ulit. Code name, Saido.
Hena, o
Pink. Ano to? Pink. <laughs> Ano ka, pink? Saido pink.
Kumantag din naman, kumantag.
Kamantag na naman. Vergel.
Labing apat na sangkap ang
Pulis pangkalawakan. Kami ang mga saido. Saido.
bawat isa.
Kami ang mga saido.
Saido. Saido.
Ng soy sauce. Silver Swan.
Takbo, takbo to.
Na ito, ang lasa hindi nagbabago.
Pag-iya na siya sa
Kaya hindi pwedeng palitan basta-basta.
Andok si Chan Manok.
Lalo na itong Silver Swan ko.
Be.
Hi!
Ang pagdamay sa oras ng pangangailangan.
Uh,
Bahala. Ito
<laughs>